Hello guys. May pupuntahan kami ng apo ko guys. Hindi te. May pupuntahan kami ng apo ko guys. Dito sa loob ng village. Ayan, pumasok kami dito sa village. Ah, may bibilhin ako ng ilang ilang balot lang na mga candy. Isinama ko yung apo ko guys kasi karating-rating lang niya. Cellphone agad ang hanap. Kaya dito ko siya niyakad sa loob ng village para matagal-tagal yung uwi namin. Oh, dali, dali! Oo, sa tabi ang daan! Sa! Sa tabi ang daan!
Pahingi ko pares.
Hmm?
Pares!
Ayan guys, nandito na kami sa mini grocery. Dati dito ako namimili. Nalalayuan lang kasi ako kaya hindi na ako dito namimili. Namili lang ulit ako dito guys kasi yung aking apo ay nilibang-libang ko. Karating-rating lang niya ay ano, cellphone agad ang hanap. Kaya dito kami na, dito ako bibili ng mga ilang balot na candy lang, mga apat na balot lang siguro. Hindi pa ako napasok kasi ang daming tao, nakapila. Ayan guys, inabot na kami ng ulan guys. Pero hindi naman masyadong kalakasan. Patak-patak pa lang. Ayan, tapos na ako mamili guys. So, nakabili na ako. Apat na balot na candy, tapos isang ano, stick oh. Ayan. Naka two hundred, ano ako mga kasari, ah, naka two hundred, kulang-kulang two hundred fifty yung napamili ko. Ayan. Ayan, tumigil muna kami dito kasi nagsilong-silong muna kami dito mga kasari kasi nga medyo umulan ng konti. Alam niyo ba mga kasari, nung nagsisimula pa lang ako magtinda, ah, dahil wala nga akong malaking ano, wala akong malaking puhunan, ay ano, ah, dito ako namimili ng pa dala-dalawang balot na candy, isang tay na shampoo. Yan, dito ako dati namimili mga kasari. Tiyaga ko yun. Bawat may singkwenta pesos ako o kaya isang daan, punta ako dito para mamili ng pa, ano, pa ilan-ilang ano, items lang. Padala-dalawa, isang items. Tiyaga ko yun mga kasari hanggang sa nakadami ako ng laman ng tindahan. Tapos dito sa may tapos mga kasari, may madadaanan kami dito na bilihan ng soft drinks. Ayan, nakikita nyo yan. Dito rin ako nabili ng mga soft drinks mga kasari. Nabili ako diyan ng pakalahating ano, yung kalahakalahating kahon. Kaya ano, dito dito sa barangay namin pwede ka talaga makabuo ng ano, ng tindahan ng ang puhunan mo ay maliit lang.
Tapos mga kasari, may madadaanan pa ako isang grocery dito, oh, malapit sa labasan ng ano ng gate. Pwede rin ako mamili dyan. Kaso nga lang naiinis ako mamili dyan mga kasari kasi ang daming mga tricycle driver na nagtatambay. Papakita ko sa inyo maya-maya mga kasari. Madadaanan namin yung isang grocery pa. Tingnan mo yung apo ko guys. So, nakakita lang ng jeep. Eh, tingnan mo, umakyat na. <laughs> Sabi ko bumaba na siya at baka mapagalitan, ta- mapagalitan kami. Halika na, halika na! Tingnan mo, bago kami makauwi guys. Hay, halika na, halika na! Tingnan mo guys. <laughs> Tuwan-tuwa nung nakakita ng jeep. Halika na! Bago kami makauwi eh. Naka, bago kami makauwi, nakadalawang oras na kami dito sa loob ng village. Halika na, halika na! Dali! Ay mga kasari, madadaanan na namin yung isang grocery pa na dati kong binibilhan. Pwede ka rin bumili dyan ng mga biskwit-biskwit, mga candy. Ayan, kita nyo ba mga kasari? Pwede kang bumili dyan ng mga sabon-sabon. Mayroon din sila, sabon. Ha? Oo. Alaga ko. Oo, sa John Hadel. Na, nahiya kasi ako pumasok din at nalikot nito. <laughs> Sa susunod na lang, sa susunod. Ayan, nakita ako ng tindera guys. Bakit daw ako hindi doon sa kanila bumili? Sabi ko, ah, gawa ng aking apo, hindi niya alam. Nilibang-libang ko lang yung apo ko. Kaya doon ako pumunta sa grocery na malayo.
Ayan mga kasari, uh, bago ako mag, ano, bago ko ipakita yung aking napamili kanina at saka kagabi, pakita ko muna sa inyo mga kasari yung aking tindahan. O di ba mga kasari, kalbong-kalbo na yung aking tindahan. Ayan, walang-wala na talagang laman mga kasari, o mga dilata. Ayan, mga dibote ko, mga toyo, suka, ayan, patis na lang yung natira. Ayan, mantika, wala na rin ako. Itlog, wala din. Ayan, dito naman tayo sa mga sabitan ko ng mga conditioner, mga powder, ayan, wala na rin. Nasaid na talaga mga kasari. Mga pigtas-pigtas ko doon, wala na din. Tapos yung mga shampoo-shampoo ko doon sa taas din, ayan. Dalawa na lang yung nakasabit, Sunsilk na pink at saka Head and Shoulder. Ayan, yung mga lagayan ko ng mga bar na jumbo, ayan, wala na rin. Mga puro asul na lang yung sabon ko dyan na bar. Ayan, sabong mabango, wala na rin. Ayan, mga powder dyan sa mga baba, mga surf, mga ilan-ilang piraso na lang. Diba mga kasari, kalbong-kalbo na yung aking ano, talagang naubos na said yung aking laman ng aking tindahan. Mga kape-kape, ayan, ilan-ilan na lang. Ayan. Kanina mga kasari ay tinuos ko lahat yung mga natitira ko dito mga paninda kasi konti lang naman ito. Kayang-kaya kong tuusin kasi nga nasa, nasaid na nga yung laman ng ating tindahan. Tinuos ko lahat kung magkaano pa lahat-lahat tong mga natitira kong mga paninda. Itong tinuos ko mga kasari ay hindi pa kasama yung mga school supply. Hindi ko isinama sa tuos. Basta yung mga, itong mga ganito-ganito lang mga tinuos ko, yung mga kape-kape, sabon-sabon, mga powder, yun lang mga tinuos ko mga kasari, hindi kasali ang school supply. Ngayon mga kasari, ang, na, ang tuos ko lahat-lahat ng aking mga paninda na natitira pa ay nasa ano siya, nasa two thousand two hundred forty-five.
Ayan, medyo kahit paano ay may two thousand pa tayong natitira dito sa ating tindahan mga kasari. Ngayon mga kasari, dahil kalbo na nga itong ating tindahan, ay balik ulit tayo sa zero. Ngayon, ang mangyayari mga kasari ay, di ba may laman pa siyang two thousand mahigit. Ang mangyayari ngayon mga kasari ay, ano, di ba may natitira pa siyang two thousand mahigit dito sa tindahan ko. Uh, maglalaman na lang tayo ng paunti-unti mga kasari. Ayan. Pag balik, uh, ano tayo, back to zero tayo ngayon mga kasari. Ayan. Kahapon mga kasari, ay may napamili akong halagang five hundred. Ah, five hundred, ano, five hundred sixty ito. Ito napamili ko kagabi. Ngayon ko lang siya ipa-vlog mga kasari kasi nga kagabi ay nag-live ako kagabi, hindi ko na nagawang i-ano ito, i-vlog. Tapos kaninang umaga naman ay may alaga ako kaya hindi ko pa rin siya nagawang i-vlog. Ngayong gabi na lang kasi kauuwi lang ng alaga ko. Ayan. Ganyan na lang gagawin ko ngayon mga kasari kasi yung aking may utang sa akin ay medyo matagal pa. Medyo, medyo matagal pa makakabayad sa akin. Ay mga kasari, kinausap kasi ako ng aking anak kaya naputol yung aking video. Ayan. Ayan mga kasari, ito yung napamili ko kagabi. Oo. Ito yung napamili ko kagabi mga kasari. Uh, kalahating tay na ano, kalahating tay na Kopiko Brown. Tapos kalahating tay na Colgate. Tapos at saka isang tay na Swak. Ang natira na lang mga kasari ay lima. May bumili na kanina umaga ng tatlo. Tapos kalahating tay na Mamasitas. Bakit kulang ng isa? Tapos Kopiko Blanca. Ayan. Ah, may bumili na pala nito kagabi kaya kulang ng isa. Mm-mm, yan, ayan, okay na yan. Okay na yan, men. Ayan, may bumili pala nitong isa nito kagabi mga kasari. Tapos Lucky Me Beef, ayan. Ah, apat. Tapos kalahating tay na Milo. Ayan. Tapos ito, sa ibang, sa mini-mart namin to binili mga kasari. Sa, anong pangalan nun? Sa Alpha Mini-Mart. Ayan, apat na ganito. Uh, Karne Norte na nasa sachet. Bumili ako nito mga kasari kasi uh, yung kapitbahay ko lagi naghahanap ng ganito pang kain, pang ulam sa ano, pang ulam sa aso. Tapos asukal na didi, kalahating kilo. Ayan, kalahating kilo. Bali ano pala ito mga kasari, itong pinamili ko pala nito kagabi ay kasama pa pala ito sa puhunan dito, sa natitira pang puhunan dito sa ano, sa tindahan. Bali five sixty kasi itong aking napamili. Bali five sixty. Bali kasama pa pala itong pinamili ko mga kasari, bali kasama pa pala ito sa two thousand, two thousand two hundred na ano, yung napamili kong ito, kasama pa pala ito. Bali, ang laman pa pala ng tindahan ko mga kasari ay nasa three thousand fifty-four. Tapos ito, ito yung dagdag ko ngayong araw na ito. Nadag-, dinagdag ko sa ano. Bali, ito yung dagdag kong puhunan ngayong araw na ito. two hundred, ano, two hundred fifty. Ayan, pakita ko sa inyo mga kasari kung ano yung napamili ko kanina sa two hundred fifty. Ayan, bumili ako nito mga kasari, super stick. Tapos, ano, isang balot ng Mentos. Ayan, na, nabuksan na ito mga kasari kasi yung apo ko nanghingi ng dalawang piraso.
Ayan. Tapos, isang champi, isang balot. Tapos, isang balot na Kopiko Candy. At saka isang balot na Max Orange. Ayan. Yan yung naidagdag ngayon sa aking uh, puhunan sa tindahan. two hundred fifty mga kasari. Ayan, ganun na lang gagawin ko mga kasari. Ah, pag may pera ako, idadag, magdadagdag na lang ako ng magdadagdag ng paunti-unting puhunan dito sa ano sa tindahan hanggang sa makabawi tayo. Kasi matatagalan pa talaga makabayad yung aking kaibigan. Matatagalan pa siya. Kaya ayan. Ayan lang mga kasari. Ah, napamili ko kagabi at saka yung napamili ko kanina. Ah, kaya ako napabili nito mga kasari kasi nilibang-libang ko kasi yung apo ko kanina para makaiwas lang sa cellphone. Kaya lagi na lang namin gagawin yun mga kasari. Pag may kailangan akong bilhin doon, ay pupunta kami doon para mapaiwas ng ano, para mapaiwas ng pagsiselfon yung apo ko. Ganun lang gagawin namin araw-araw mga kasari tuwing umaga. Kung pag may kailangan akong bilhin, pupunta kami doon. Parang durog na ata yung nabili kong super stick. Hindi ko alam kung magkano ng bentahan nito mga kasari kasi ayaw ko na sana bumili nito kasi ang hirap ibenta. Hindi ko alam kung lugi ba, nalulugi ba ako o ano. Kasi kaya ako bumili uli nito kasi gawa ng lagayan mga kasari, kailangan ko siya lagayan ng mga candy ba. Pero may nabili na ako sa Shopee mga kasari eh. Kaso nga lang, maliit nga lang kasi itong nabili ko. Tapos naisip ko, para lang din siyang lagayan ng ano, ng stick ko. Ayan, para lang din siyang lagayan ng stick ko, yung pagka-plastic niya. Hinugasan ko siya kasi iba ang amoy niya, amoy bago ba. Kaya hinugasan ko. Ayan. Ayan, isasali na natin yung mga candy na binili ko mga kasari. Para naman kahit paano eh, may laman-laman tong ating tindahan. Magkalaman-laman yung harapan ng ating tindahan mga kasari. Ayan, sasalin ko muna ito mga kasari. Ayan mga kasari, yung isang balot pala ng, ano, ng Max, kasyang-kasya pala dito sa, ano, sa malaki kong garapon. Tapos yung Mentos naman, ayan, kasyang-kasya din. Pero yung nilagay ko dito ng champe, ayan, may natira pa siyang konti. Ayan, itatabi ko na lang siya muna. Pag kasi, order pa uli ako ng isang, ay, ng ganito mga kasari, oh. Order pa ako para makabili pa ng ibang klase ng candy. Kaso nga lang mga kasari, may hinihintay kasi akong ano, in-order sa Shopee na ano, naka, ano lang siya, yung pag, pwedeng paglagyan ko siya nito na nakasabit lang. Kaso nga lang, ang tagal bago dumating mga kasari. Papakita ko sa inyo yun mga kasari pag nakita, nakita, ay pag na dumating yun. Ayan. Pag bago yung garapon mga kasari, ang linaw-linaw. Sana naman hindi siya maging katulad nung ano ba, yung lagay ng mga stick ko, naninilaw pag ano, mga ilang buwan lang naninilaw na. Pero okay lang naman yun kasi libre <laughs> naman yung mga kasari. Hindi, hindi ba katulad nito na binibili pa? Itong malaki twenty to. Tapos itong maliit, eighteen ata. eighteen ata itong maliit na to. Ayan. Magdadagdag pa ako nito mga kasari. Siguro purong ganito kalaki na ang bibilhin ko. Akala ko kasi ito mga kasari, malaki. Pero kasyang-kasya dito yung isang balot na Mentos, oh.
Kaya, ayan mga kasari, ah, ganun na lang ang mangyayari dito sa aking tindahan. Ah, maglalagay na lang tayo ng paunti-unti na ano, magda-, paunti-unting dagdag na puhunan. Pag may pera, ayun, tsaka tayo magdadagdag dito. Tapos, sa ngayon siguro ay yung, yung tatlong libo mahigit na mga natitira pa ditong puhunan ko ay yun na lang muna ang paiikutin natin. Pag may pera, ayan, tsaka tayo madag-, tsaka tayo magdadagdag ng paunti-unting ano, puhunan. Kaya padala-dalawang daan, pa isa-isang daan. Kasi ano naman ito mga kasari eh, sanay na ako sa ganito. Ah, dati, gawain ko dati ay ano, ah, kayang-kaya ko magpo, ano, mag, magpuhunan ng paunti-unti dito sa tindahan hanggang sa siya'y dumami. Kasi, oh, ayan, hanggang sa siya'y dumami mga kasari. Yung aking pautang kasi mga kasari, medyo matatagalan pa kasi mga kasari, kaya ganito na lang muna ang gagawin ko sa aking munting tindahan mga kasari. Ah, paiikutin na lang muna natin ito ng dahan-dahan yung ating natitira pang ano, natitira pang puhunan. Pag may ano, may pag ano, pag nakasahod ako sa pag-aalaga ko mga kasari, ay pwede rin natin, pwede rin natin yung idadagdag dito. Kaso nga lang sa ngayon may hinuhulugan pa ako, kaya itong cellphone na ito mga kasari, hinuhulugan ko pa kasi ito. Bali dalawang buwan na lang ito huhulugan. Kaya yung sahod ko sa pag-aalaga ay hinuhulog ko muna dito. Kaya pag nakabayad ako nito, cellphone, ay ano, ah, pwede na natin idagdag dito sa ano, sa tindahan. Hanggang sa bumalik uli sa dati itong ating tindahan. Ayan mga kasari, ah, mag-display-display muna tayo para naman magmukhang, magmukhang tindahan na ating ano, kahit paano ay magmukhang tindahan tong ating munting tindahan. Ayan mga kasari, kanina nagpabili ako sa asawa ko ng frozen na hotdog. Ayan, ang tinda ko lang mga kasari ay ito lang talaga, isang balot na ano, Tender Juicy na hotdog. Yan lang ang tinda ko. Ayan. Ayan, hindi ko pa yan napapasama din sa ano, puhunan. Dagdag ko din tong ano, puhunan ngayong araw na ito. Teka lang! Ayan, dagdag ko din ito sa puhunan, hindi ko pa ito napapasama mga kasari. Ang inutos ko sa asawa ko ay itlog. Hotdog yung binili niya. Bukas na lang ako mapabili ng hotdog. Ayan, may bumili na ano mga kasari, babalikan daw niya. Hindi ko maintindihan, nakalimutan ko lima ba o anim. Babalik daw siya. May binili lang siya kasi yung binili kong oslo ay isang balot lang yun, sampung piraso ata yun. Binili na niya. Kaya bumi-, nabili mo na siya ng ano, oslo dun sa labasan. Lima o anim ba yung sinabi niya? Kabili-bili lang ito kanina mga kasari. Kaya hindi ako nagpapawala nito kahit paano. Kahit isang balot ay nabili ako. Kasi kahit paano may nabili nito sa akin.
Wala di Oslo, baka naman may naiwan pa dyan.
Eh, ate, ano, ate sila.
Wala daw. One paper lang daw.
Oh, ba yun? Ilan yan itong hotdog?
Anim.
Oh, sige, sige. Aba?
Ayan mga kasari, uh, anim yung kinuha ng kapitbahay ko. Ayan. Dahil may pasok pa nga bukas, Biyernes, Biyernes bukas, kaya yung iba, gabi pa lang nabili na sila ng mga kailangan nilang ulam sa ano sa umaga. Yung iba naman sa umaga nabili sa akin nito. Ayan mga kasari, ayan na yung aking mga candy. Ayan. Ayan, na, uh, nalagyan ko na ng candy yung aking mga garapon na binili ko sa online. Ayan. Diyan ko na lang muna siya binili, nilagay mga kasari kasi wala pa yung aking in-order sa ano sa Shopee na paglalagyan ng mga candy. Ano yun siya, ah, sinasabit lang yun mga kasari, yung lagayan ko ng mga candy na yan. Kaya diyan ko na lang muna sa tabi inilagay. Ayan. O, di ba mga kasari, kahit paano ay nagkalaman-laman na yung ating harapan dyan. Bukas mga kasari ay babalik uli ako dun sa grocery na pinuntahan namin. Bibili ako ng dalawang balot lang na ano, na biskwit. Dalawang klase lang muna. Ayan, para naman magkalaman-laman naman yung harap, harapan natin mga kasari. Kasi mga ilang buwan din yung walang laman mga kasari, mga biskwit-biskwit at saka mga candy. Ngayon lang uli nagkaroon ng candy. Ngayon lang uli ako nagkaroon ng mga candy mga kasari. Sa susunod, mga chichirya naman. Pag napasok yung anak ko, mapapabili ako. Ayan, laban lang tayo nito mga kasari hanggang sa makabangon tayo uli. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.